Pumirma ang Cebu City sa Memorandum of Agreement para sa tutoring program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na naglalayong matulungan ang mga batang mag-aaral sa kanilang reading skills. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Umarangkada na sa Cebu ang Tara Basa, isang tutoring program ng Social Welfare Department na layong matulungan ang mga batang mag-aaral na mapabuti ang kanilang kakayahan sa pagbabasa. Nilagdaan ang kasunduan kasama ang DSWD, Cebu City LGU at ng Cebu Normal University. Matutulungan din ng programa ang mga mapipiling college student na tatayong tutor na kumita habang nagagamit ang kanilang kaalaman sa kursong education.
The department gives out education assistance. This is the reformatted education assistance, wherein we enlisted third year and fourth year college students to become the public school tutors for 2 hours for the next 20 days. They get paid for a whole day's work, minimum wage, and in return, they have to do the tutoring. To the same degree, yung mga parents of these children who are non-readers or frustrated readers, they also undergo the Nanay Tatay Parenting Camp, wherein they are empowered and taught how to become the first teachers at home.
Ayon sa pag-aaral ng DepEd noong nakaraang taon, nasa higit 4,000 batang mag-aaral mula sa halos 70 pampublikong paaralan sa lungsod ang hindi pa gaanong marunong magbasa. Isang problemang kailangang matugunan.
It would be dependent on the submission of DepEd. Those who are incoming grade 2 who have the difficulty to read or actually cannot read at all. So struggling only in public schools.
Ipatutupad din ang tutoring program sa anim pang mga rehiyon sa bansa ngayong taon. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.